Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ayan, bali mayroon na naman tayong gagawing isang washing machine dito mga bro na Union Labamatic. Ayan, bali ang naging problema daw nito, sabi ng may-ari ay uh, umiikot daw yung kanyang motor pero hindi umiikot yung kanyang labahin. Okay, testingin natin mga bro kung talagang totoo yung sinasabi ng may-ari. Ayan, kunin natin yung kanyang saksakan. Saksak natin mga bro sa saksakan. Ayan. Okay, umiikot na kagad. Hindi pa nakaano yung kanyang timer, oh. Mukhang nakarekta na yata. Ano natin? Ayan. Tapos tignan natin. Ayan mga bro, hindi umiikot yung kanyang pulsator. Ibig sabihin, umiikot yung kanyang motor pero hindi umiikot yung kanyang pulsator. Yun yung kanyang problema. Okay, tanggalin natin sa saksakan. Ayan. So ang suspect natin dyan mga bro ay uh, itong kanyang gear case. Subukan natin tanggalin yung kanyang ano, pulsator. Okay, kunin natin yung screwdriver natin. Ayan, tanggalin lang natin tong ano to, screw na ito. Maluwag tong screw, screw niya. Yan, kapag nalawagan natin, tanggalin natin. Ayan, ito na. Okay, lagayan lang natin dito. Tapos tanggalin natin mga bro tong pulsator. So hindi kaya, kailangan sabay dalawang kamay yung ano para mahugot natin. Okay, sabay lang yung paghawak natin mga bro para ano, matanggal natin ganyan. Yan. Yan. So tanggal na natin. Tingnan natin. Ay nako mga bro, ito yung problema niya, sumama yung shafting ng kanyang ano, gear case. Ayan o, ito oh. Ayan. So tanggalin natin. Gamit lang tayo ng basahan dahil ano, magrasa. Hugutin natin. Ayun, nahugot na. Okay. So kumpirmado mga bro, ang problema niyan ay uh, gear case. Ayan o. Ito, natanggal na yung ano nito. Mayroon siyang ano dito mga bro. Mayroon siyang lock dito. Natanggal yung kanyang ano, circlip. Pero matic mga bro, ang papalitan natin ay gear case. Okay. Baklasin natin mga bro yung washing machine natin.
Bali, ang babaklasin lang natin dito mga bro ay itong apat na tornilyo na ito. Ayan. Tapos dun sa kabila ito. Ayan, okay. Gamit ang kuha natin, Philip natin. Gamit lang kayo mga bro ng mahabang screw para abot ng ano nyo, screw nyo. Para dire-diretso yung tusok niyang ganon. Kasi pag tagilid, hindi niya gaano ano, maano yung screw natin. Yan, ganyan, naka, dapat nakasentro. Yan, ganyan, hindi yung nakaganyan na, nakabangking, dapat nakaganyan. Kasi pag maikli, nakaganyan yan, tutukod dito yung hawakan ng screw nyo. Kaya dapat mga bro mahaba. Okay. So, meron pang isa. Bali, hindi kaya mga bro ng kuha natin yun. Kailangan testingin natin yung flat kung kaya niya. Hindi kaya ng Philip. So, hindi pa rin kaya mga bro ng flat. Ang kailangan dyan ay side cutter. Okay. Banatan natin ng side cutter mga bro. Ganyan. Pakagatan lang natin. Tapos pihitin natin. Ayan kung kaya niya. Kaya niya. Ayun. Okay, natanggal na natin mga bro. Ayan, tapos ikuha natin tong drain natin. Drain hose. Tanggalin natin dito. Ayan. Okay, bali mayroon pa palang isa mga bro dun sa kanyang butas. Dun. Okay, tanggalin natin. Hindi natin napansin kanina. Okay, ayan na oh. Okay, lagay na natin dito. Tapos tanggalin na natin to mga bro. Tanggalin pala natin mga bro yung ano natin. Kalimutan natin tanggalin yung belt ng ating motor. Ayan, tanggalin na rin natin tong takip niya. Okay, tanggalin natin yung belt. Ayan o.
Ayan. Tapos release na natin. Ayan. Okay, lagyan na lang natin yan. Okay. Tanggalin na natin. Tanggalin pa natin to mga bro. Mayroon pa palang dalawa dito. Yan ang sinasabi ko mga bro, kapag ano, maikli yung kanyo. Ayan, hindi aabot yung talim niya dun pag ganitong gipit. Okay, tanggalin pa natin. Tapos meron pang isa dito, oh. Ayan, oh. Kailangan talaga mahabang screw. So hindi kaya ng kwan mga bro. Subukan natin yung flat. Hindi kaya ng Philip. Yan, mahirap kasing baklasin mga bro pag ganyan ano, kinalawang na, oh. Ayan, oh, kinalawang na yung kanyang ulo. Okay, tanggalin na natin. Okay, baklasin na natin mga bro yung kwan natin, jerkis natin. So gamit pa rin yung Philip natin. Dito lang natin ilusot sa butas. Ayan. Bali kwan mga bro, apat yung kanyang screw. Alanganin na mga bro yung kwan talagang flat screw. Medyo kwan na kasi ito mga bro, matagal na. Sabi ng may-ari. Kaya ganito, medyo kalawing, kalawangin na yung mga ano niya, screw niya. Hmm. You know.
Okay, natanggal na natin yung mga screw niya. So kapag hirap kayo mga bro na ano magtanggal, so kailangan tanggalin nyo muna itong pulsator natin, ito. Tapos dito, sikwatin nyo dito ng flat screw. Yan, okay. Sikwatin natin dito. Yan o. Yan. Ikutan lang natin. Para ano, kung mahirapan kayo magtanggal. Yan. Ikot-ikutan lang yan. Unti-untiin lang yung sikwatin mga bro. Ayan o. Dahil mahigpit talaga yan. Ayan. Tapos galaw-galawin nyo. Ayun o. Tanggal na. Ayan. So ayan yung kanyang pinanggalingan o. Ayan. Okay. Sira na talaga mga bro. Tanggal yung shafting ng ano. Bali ito yung kanyang kwan mga bro, shafting oh. Ayan. Okay, so bago natin palitan mga bro ay bibilangin natin kung ilang ngipin ito. Bibilangin natin. Ayan o, ayan. So dito tayo mag mag-umpisa. Ito. Pwede rin dito. Okay, bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Okay, eleven teeth mga bro. Kailangan kapag eleven teeth yung tinanggal natin, eleven teeth din yung ating ipapalit. Okay, ito yung bago nating gear case. Ayan o. eleven teeth din yung nakatatak. So ito mga bro ay in-order natin to sa online shop. So sa mga gustong umorder nito, yung mga may washing na Union Labamatic ay uh, ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section natin, o di kaya ay itatag ko na lang dito sa mga video natin para makita nyo at maka-order din kayo kung ganito ang problema ng inyong washing machine. Okay, para makasigurado tayo mga bro ay bilangin natin kung eleven teeth. Yan, simula tayo dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Tama. Okay, ikabit na natin mga bro. Bago pala natin ikabit mga bro ay uh, punasan muna natin to, linisan natin tong ano. Ito. Kung halimbawa wala tayong ano, wala tayong pandikit, wala tayong rugby, o di kaya wala tayong bulkasil, pwede mga bro dito yung ano, grasa. Lagyan natin ng grasa.
Ayan. Okay. Apply natin mga bro ng grasa para makasigurado tayo na walang tagas. Lagyan pa natin. Okay, lagay na natin. So kapag nag-order nga pala kayo mga bro, may sukat yung ibibigay ko sa inyong link, may nakasukat dito para parehas yung agwat ng pulya. Ayan o. Yung agwat dito saka dito parehas. Ayan o. Kung, kung mapapansin nyo, ayan parehas o. Okay, kabit na natin. Ayan, bali huwag nyo kakalimutan mga bro ilagay itong oil seal. Ayan o. Yan yung dahilan para hindi magtatagas yung kuwan natin, washing machine natin. Okay, lagay na natin. Ayan. Okay, nahigpitan na natin mga bro. Pwede na natin ibalik yung kuwan natin, hose natin. Okay mga bro, nailagay na natin yung mga screw. Bangunin natin at lalagay natin yung belt ng washing machine natin. Okay, ang diskarte dyan mga bro, halimbawa ganyan, ilusot nyo muna dito sa pagitan ng pulya. Yan. Ayan, tapos ilagay nyo na dun sa ano, maliit na pulya ng motor yan. Tapos iganyan nyo dun sa malaking pulya oh. Ayan. Tapos paikutin nyo.
Ayun. Okay na, ilagay na. Kabit na mga bro. Okay, subukan natin ilagay yung pulsator niya mga bro. Yan, ibaba ko lang yung washing machine natin. Okay, subukan natin kuan mga bro, ilagay yung pulsator natin. Ito. So, titestingin natin mga bro kung hindi siya sasayad dito. Yung iba kasi, nagpalit na raw sila pero maingay pa rin. Ang gagawin nyo doon pag sumasayad itong ganito ng pulsator nyo, maglagay kayo ng washer dito mga bro o spacer dito sa butas nito. Yan yung saktong spacer dito para hindi sumayad. In case lang na sumayad ah, pero pag hindi namang sumayad, kahit hindi na kayo maglagay. Okay, lagay natin. Yan, tapos lagay natin yung nut niya. Ito pala yung nut niya oh. Ayan. Okay, lagay na natin at para matesting na natin. Kunin pala natin yung ano, screw natin. Okay, nahigpitan na natin mga bro. Subukan natin ngayon. I-kuha natin yung kanyang timer. Iyon natin. Okay, saksak natin sa kuryente. Okay, ayos naman mga bro. Malakas. Tapos ang titestingin na lang natin, lalagyan natin ng tubig. Titignan natin kung may tagas para hindi mabasa yung motor ng washing machine natin. Okay, kuha lang tayo ng tubig. Okay, tingnan natin mga bro kung may tagas yung washing na ginawa natin. Yan, yan ang i-check nyo mga bro kapag nagpapalit kayo ng ano. Tingnan natin kung may tulo. So kapag may tulo yan mga bro, tutulo dyan sa may gearbox natin yung tubig. So walang tumutulo mga bro, ibig sabihin good yung pagkalagay natin. Ayan. Kung in case lang mga bro na may tumatagas kapag nagpalit kayo ng ano, gear case. Tanggalin nyo ito. Yan, gayahin nyo ito. Kuha kayo ng rubber rope mga bro na guma. Yung ginagawang bubong ngayon na uso na rubber rope, pwede na yun. Guntingin nyo lang, gayahin nyo lang ito. Tapos yun ang unang ilalagay nyo dito. Tapos lalagay nyo rin ito. Okay? So ayos na mga bro, yung repair natin na washing machine.